Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And for today's video guys, meron akong new vlog. Ang new vlog ko for today's video ay sasakay na ako ngayon guys sa jeep. Ayan, sobrang pinapawisan ako ngayon guys. Nandito ako ngayon guys sa Las Piñas. Ayan, nasa Las Piñas ako ngayon guys. So for today's video ay sasakay nga. <laughs> Sasakay nga ako ngayon guys sa jeep. So yung pinapawisan talaga ako. Init kasi. Sobrang init talaga. Grabe. Because kanina naglakad lang ako. Sobrang init. Ayan, sobrang init guys. Ayan, pinapawisan talaga ako. So ngayon, ang vlog ko today is sasakay ako ngayon sa jeep. So maghahanap ako ng jeep na masasakyan. Pupunta ako ngayon guys sa Zapote Kabila. So ngayon, mag-aabang ako ng jeep dito guys sa likod ko. Ayan, samahan niyo ako. Pinapawisan ako. Sa ano po? Zapote Kabila. Zapote Kabila po.
So yun guys, nakasakay na ako ng jeep. Ang dilim kasi.
Sabi ni Melinda.